Kamusta mga kabataan na Airsoft? Ngayon nga ay magre-repair tayo ng mga magazine at ilang unit ng mga kalaruan natin. Medyo natambakan nga tayo ngayon kasi marami tayong ginagawa nitong mga nagdaang araw. Meron nga tayo dito dalawang magazine ng Glock at isang Glock 19 na siyang nagmamay-ari ng dalawang magazine na Glock na yan, at C.15A Plus na spring type airsoft pistol at isang magazine ng WE T-Rex. Yung Glock na itim na yan ay isang spring type airsoft pistol, ayan yung C.15A Plus. Nag-i-slam fire na siya at ang daming lumalabas na bala sa magazine niya. Nagawa na nga pala natin yan, hindi lang natin na-video. At pagkagawa ko ng spring type na Glock na yon, ay dineliver ko na rin sa may-ari. Tapos nagdiretso na rin ako dito kay sir kasi may problema daw yung T-Rex niya. Natatanggal daw yung barrel kaya pinuntahan ko na. Nakadikit lang kasi outer barrel na yan kaya pinabili ko ng shoe glue si sir at dinikit ko na rin. At pagka-uwi ko nga sa bahay, natupag ko na yung tatlong magazine ko na gagawin pa. Ayun nga yung magazine ng WE T-Rex at dalawang magazine ng WE Glock 19. Inuna ko na rin yung magazine ng WE T-Rex dahil nauna rin naman to sa pila. May singaw daw to sabi ng may-ari. Sa Bataan Airsoft nga din pala galing tong unit na to, kaya syempre pag re-repair natin yan, April lang yan. Pagkayari natin kargahan ng green gas, ay ilubog natin sa tubig para malaman natin kung saan nanggagaling yung singaw niya. Inulubog na natin yung parteng ibabaw ng magazine niya kung saan nandun yung gas route at saka yung output valve niya. Wala naman tayo nakitang bubbles, ibig sabihin wala siyang singaw. Inulubog na natin yung kanyang base pad pero wala pa rin nagbubbles, ibig sabihin wala rin siyang singaw. Bago ko nga kinuha sa may-ari to, nag-send sa akin si sir ng video katunayan na sumisingaw nga yung magazine na to. Pero nitong kinuha ko na, nawala na yung singaw niya, natakot na siguro. <laughs> Kinargahan ko pa nga ulit ng green gas, baka nakulangan lang ako sa karga ng green gas kaya di lumilitaw yung singaw niya. Pero ganun pa rin, wala pa rin talaga siyang singaw. At habang ginagawa ko nga yung mga magazine dito, ay may panibagong magazine na naman na dumating. Ito nga yung magazine ng Army Armament na 1911. Hindi kay Bataan Airsoft galing ang unit na to, pero gagawin pa rin natin. Siyempre, hindi natin papahindian yung mga kalaruan natin. Basta kaya natin gawin ay gagawin natin. Ang problema daw sa unit na to ay hindi nagpi-feed ng maayos sa unit niya. Ang sabi ko kay sir, hiramin ko yung unit niya para makita ko kung paano ba siya hindi nagpi-feed kapag ka ginagamit na. Dito naman nga tayo sa dalawang magazine ng Glock 19 4 Series ni sir. Hindi nga pala kay Bataan Airsoft galing tong unit niya. Pero syempre, pagbibigyan pa rin natin basta hiniling na gawin natin yung kanilang unit. Kung mapapansin nga natin, napakalakas ng bubble sa base pad niya. Ibig sabihin dyan nanggagaling yung singaw niya. Yung parteng ibabaw naman yung ilubog natin sa tubig, makikita natin walang bubbles. Ibig sabihin wala siyang singaw sa ibabaw. I-repair na nga natin tong magazine na to, pasingawin natin yung gas niya, pindutin lang natin yung output valve. Kailangan siguraduhin natin na walang laman na gas yung magazine kapag kabubuksan natin. Pagkayari natin pasingawin yung gas, tanggalan natin yung base pad. Pagbukas nga natin ng base pad niya, makikita natin puro grasa. Pupunasan natin yan para mawala yung grasa. Para mabuksan natin yung base pad, kuha lang tayo ng positive na screw. Tapos may tornilyo dyan, tanggalin na natin yung tornilyo. Pag natanggal lang natin yung tornilyo, matatanggal natin siya. Dahan-dahan nga lang tayo dahil baka magtalsikan yung mga pyesa, gaya ng magazine spring. Ito na nga itsura ng o-ring niya, kaya pala siya nagkakaroon ng singaw, masyado na siyang manipis at piping-pipi na. Bago natin palitan yung o-ring niya, punasan nga natin yung mga pyesa para mawala yung mga dumi niya tsaka yung mga natitirang grasa. Napalitan na nga pala natin ng o-ring kaso hindi ko na lang na video. Bago nga pala natin ikabit yung bagong o-ring, spray natin ng silicone oil. Tapos kung ano yung huling pyesa ang tinanggal natin, siya naman yung unang ibabalik natin. Ganun lang kabilis yung pagre-repair, hindi naman siya kakain ng mahabang oras. Kargahan na natin siya ng green gas para malaman natin kung meron pa rin ba siya singaw. Ilubog na nga natin siya sa tubig. Kung mapapansin natin, wala na nga siya nililikhang bubbles. Ibig sabihin okay na siya, wala na siyang singaw. Pati ibabaw, ilubog rin natin, baka mamaya biglang nagkaroon din ng singaw.
Wala din, di ba? Kaya okay na okay na yung magazine ni sir. Ito naman yung gawin natin, yung long magazine. 50 rounds nga pala yung magazine capacity niyan. Kargahan natin siya ng green gas. Walang duda, may singaw nga, pati yung tubig kumukulo-kulo pa. Baklasin na nga natin siya, ganun lang din naman yung proseso tulad ng nauna. Mas mahaba nga lang yung spring nito, pati ibang pyesa. Punasan na nga ulit natin gaya ng kanina. Napaka-importante kasi na pagpupunas. Kasi kapag ka naipon yung dumi dyan, nagiging sanhi rin ng pagkakaroon ng singaw ng magazine nyo yan. Spray na nga muna natin ng silicone oil yung mga o-ring niya bago natin ikabit yan. Pagkatapos naman na ibalik na nga natin unti-unti yung mga pyesa niya. Ganun lang din ulit kung ano yung huli natin tinanggal, ayun din yung una natin ibabalik. Karga ulit tayo ng green gas para malaman natin kung meron pa ba siyang singaw. Nilubog na nga natin siya sa tubig. Okay na okay na, wala na siyang singaw, wala nang bubbles tulad kanina na para bang kumukulong tubig. Syempre, lulubog din natin yung parteng ibabaw para makasigurado tayo na talagang walang singaw. Kargahan na nga natin siya ng bala para matesting natin. Tingnan natin kung effective ba yung pinagkagawa natin. Hating gabi na nga pala kaya naglabas tayo ng bubble wrap. Diyan natin ipapasok yung baril sa loob ng bubble wrap para mabawasan yung tunog niya. At hindi tayo makakabulaho ng kapitbahay kasi masyado ring maingay itong airsoft. O, ayan na nga. Okay na okay na yung unit ni sir. Salamat po sa inyong pagtitiwala. Bye-bye!